642 na pamilya sa Balingog East, dito po yan sa Guimba, tumanggap ng tigi isang kilong bigas mula sa buwis ng reaper. Ibalita mo yan, Arya Lea, tagi isang kilong bigas ba talaga?
<laughs> Ayan na.
Go, Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga taga-barangay Balingog na nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Tig-isang kilong bigas ang ipinamamahagi ng mga kagawad ng Barangay Balingog East ngayong araw ng Huwebes, Agosto 22, taong kasalukuyan, nang maabutan natin sa kanilang barangay hall ang mga residente dito na nakapila. Nasa 642 bawat pamilya ayon kay punong barangay Josephine Domingo ang binigyan nila mula sa buwis ng reaper harvester na kanilang nalikom nito lamang nagdaan na anihan. Inabot ng 23,000 piso o 23,000 pesos na cash at dinagdagan nila ito ng halagang 7,000 piso mula sa pondo ng barangay para kumasya sa 30 bags ng bigas na tig 25 kilos bawat isa. Dagdag pa ni Kapitana Domingo, ngayon lang sila nakapagpamahagi ng bigas mula sa buwis ng reaper harvester sa dahilang hindi nagbibigay lahat ang 7 katao na operator ng mga makinaryang ito. Ang dahilan umano ay pwede naman daw hindi magbigay ng buwis ng reaper ayon umano ito sa pamunuan ng Reaper Association dito sa bayan ng Guimba. Hindi rin sila nakapaglagak sa bank account ng kanilang barangay mula sa buwis ng reaper harvester na 20% dahil kulang na kulang ang perang nalikom nila para maibili ng bigas na magkakasya o pagkakasyahin sa mahigit 600 na pamilya. Paliwanag ni Kapitana Domingo, nang sa gayon ay lahat mabigyan kahit tig-iisang kilo lang ito. Kasamang Jet, kasamang Army, meron po tayong panayam dyan kay Kapitana Domingo. Pakinggan po natin ang pahayag ni Kapitana Josephine Domingo.
Ayan, Arya Lea, hindi nga nakagayak yung yung pang videos, ano. Ibig sabihin 600 pamilya ang meron sa Balingog East.
Yes, eksakto, 642.
Oh, 642. So lahat ay binigyan ng tig-isang kilo.
Yes po. Opo, opo.
Oo. Natanong mo ba kung kasi yung buwis ng reaper, merong ordinansang ano yan eh. Tinatakda ng ordinansa yung pagbubuwis ng reaper.
Opo, yun nga po. Opo.
Oo.
Opo, yun nga po kasamang G ang pinaliwanag natin kanina kay Kapitana Domingo na meron po kasing Municipal Ordinance number 37 na
27.
nagsasaad na ang 80% Na mula sa reaper harvester na buwis ay kailangan maipamahagi ito sa LMB o Liga ng Manggagawang Bukid o yung mga indigent.
Hindi, sa mga, ganito, Arya Lea, sa mga manggagawang bukid at indigent.
Yes po, yes.
Oo.
Sa Liga ng Manggagawang Bukid at mga indigent.
Oo. Ay, kasi hindi naman lahat ay miyembro ng liga eh. Mga indigent at saka yung mga farm workers na nagtatanim, yung mga na-displaced ng mga reaper harvester.
Opo. Yes po, yes po. Eh, opo.
Anong sagot?
Doon po sa pahayag niya, ay binigyan niya po lahat, bawat pamilya ng kahit daw tigko-konti, yun nga, tig isang kilo, para daw po lahat ay mabigyan.
Para walang masabi yung iba.
Opo.
Ayun na nga eh. So, <clears throat> baguhin na lang siguro yung ordinansa sa municipal para ano eh, kakasunod kasi sa actual eh, ganun ang nangyayari eh, no?
Mhm. <laughs>
Yung lahat eh binibigyan.
Opo, mayroon nga po doon mayroon tayo nakausap kanina isang,
Para bang ang dating, Arya Lea, parang ang dating ay hindi naiintindihan ng mga magsasaka na bakit dapat bigyan yung mga walang sinasaka. Eh, hindi ba't yun naman eh, hindi naman galing sa bulsa ng kapitan yun eh.
Tama.
Galing yun sa mga magsasakang may bukid.
Opo.
Nagbuwis sila sa reaper na nakolekta ng mga reaper, may-ari ng reaper, o tapos isang kaban o kalahating kaban, ibinigay sa barangay.
Tama.
So ngayon, inuutos naman, inuutos naman ng batas.
Pero ang kasamang ang hindi ko maintindihan, opo, ang hindi ko maintindihan ay kung bakit ang dami ng reaper harvester operator sa Balingog West, pero ang sinasabi ni Kapitana Domingo ay yung iba daw nagbibigay pero yung iba hindi nagbibigay dahil ang sabi daw po ng presidente ng Reaper Harvester Association, kahit naman daw hindi magbigay. So parang hindi patas.
Eh sige, eh di sugsugin mo yung presidente ng Reaper Association kung may ganun ba silang kautusan o pinag-usapan na hindi magbigay at kung sila ba ay hindi talaga sumusunod dun sa ordinansa. Parang ganon.
Opo. Opo.
Kasi kailangan nating malaman yung katotohanan dyan eh. Di ba? Sige, eto, pakinggan na natin yung pahayag ni Kapitana.
Tama. Mm-mm. Yes.
Magandang umaga po, Kap.
Yes, ma'am.
Dito po ba sa barangay mo, meron po kayong ilang bilang ng residente o per family?
Yung household, ma'am, 642.
Opo. 642. So ito pong pinamimigay nyo ngayon na isang kilo ng bigas na mula sa unos ng reaper, ilan po ang tatanggap lahat?
Yun, ma'am, 642.
Ayon din po.
Oo, ma'am. Binigyan na namin sila lahat.
Ayan.
Kahit konti lang, at least nabigyan lahat.
Ilang kaban po ba ang nakolekta nyo mula sa unos ng reaper?
Hindi kaban, ma'am, pera.
Pera, magkano po?
20, ilan? 22K.
23, sir.
Ay, 23. Ah, oo nga, 23.
23 lang.
23,000.
Oo, ma'am.
So yung 23,000 po yun ang binili nyo ng bigas.
Inabunuhan namin. Oo, ma'am. Pero dinagdagan namin, ma'am.
Kulang pa.
Aha, ilang kaban po bang bigas ang nabili nyo?
30. 13 tiga half bag. 25 kilos.
30 na tig, 25 kilos.
Oo, ma'am.
Okay, so yun po ba ay sumapat? O kumuha pa po kayo ng pondo galing sa barangay?
Ano, ma'am, kumuha kami ng pondo galing sa barangay kasi kulang yung binigay ng galing ng reaper. Binigay ng may reaper.
Mhm.
Kaya para mabigyan lahat ng household dito sa Balingog, dinagdagan na namin para walang reklamo yung mga tao.
So ang nangyari po, yung unos ng reaper, hindi kayo nakapagsubi ng 20% para maideposito sa account nyo.
Ma'am, hindi. Kasi kulang pa na ibigay namin sa mga tao. Mga 462 household, eh, kulang pa.
Mhm.
604.
So, nagdagdag pa po pala kayo ng galing sa pondo.
Oo, ma'am.
Magkano nga po ang dinagdag nyo ulit?
7K ba yun?
7K mahigit.
7K na mahigit.
7K.
7,000 mahigit.
Yung patakaran nyo naman po dito, Kapitana, sa unos ng reaper. Ano po ba ang patakaran nyo sa mga may-ari ng reaper? Magkano po ba dapat ang kailangan i-voice nila sa barangay?
Ma'am, hindi sila pare-pareho kasi sabi daw sa asosasyon nila, pwede namang hindi kayo magbigay. Yun daw ang sabi nila. Kaya yung iba hindi nagbibigay dahil ganyan daw yung sinabi nila doon, yung sino bang president nila ng sa reaper sa bayan.
<laughs> Hindi ko po alam.
Yun daw ang sinabi nila, ma'am, na kahit hindi kayo magbigay, pwede. Eh, paano naman kami ay na yung ibibigay namin sa mga tao?
Mhm.
Kaya, yun ma'am, kahit papano, oo, ilang taon kaming hindi nanguha ng unos ng reaper, ma'am, kasi ayaw nilang magbigay noon.
Ilang taon kami hindi
So dito po sa Balingog East, ilan po ba katao ang merong pag-aari na reaper?
7 sila, ma'am.
7. Oh, ang dami. Oh.
Bihira lang naman yung nagbibigay ng kumpleto. Kung ilan yung gustong ibigay, yun lang ibibigay ng ibang may reaper.
So ito po bang 7 katao na to na nagmamay-ari ng mga reaper, hindi po sa inyo nakakapagbigay ng buwis ng reaper taon-taon?
Hindi, ma'am.
Bakit?
Eh, yan ang sinasabi namin, ma'am.
Pwede po ba makuha yung listahan ng mga pangalan nila ng mga may-ari ng reaper dito sa inyo sa Balingog West?
East, ma'am. East. Balingog East dito.
Ay, Balingog East, opo. Pwede po ba makuha?
Yung mga pangalan nila, ma'am.
Opo.
Andun, ma'am, kay Sec.
Ah, sige po. Kukunin po natin ha.
Oh, sige ma'am.
Sige, maraming salamat, Arya Lea. Mukhang, oo, yung si Kapitana eh, ano rin eh, hirap din na ipatupad yung ano, yung ordinansa. Kaya ganyan ang kanilang sitwasyon. Sige, salamat, Arya Lea.
Apo, apo.
Radyo Natin.